Ayan guys, andito na kami sa ano, sa terminal ng Alabang. Galing kami sa ano, sa Quezon City. Ay, Quezon City. Sa Quezon Province. Ayan. Kami ay kararating lang namin dito sa terminal. Sa terminal lang po kami galing ng ano, sa ano po.
Bicol, Bicol. Biyang Lipa, Biyang Lipa.
Ayan. Kami ay iihi. Galing kami sa Quezon Province, guys. Ayan yung mga sasakyan, yan, mga bus. Ayan. Kami ay iihi muna bago uwi sa Cavite. Ayan si Mila Mix. Ayan guys. Punta muna kami sa C R. Kami ay naiihi na. Ah, si Mila Mix. <laughs> Ayan. Oo. Ayan, no. Pa kami muna sa C R. Oo. Okay. Uwi na kami guys sa Cavite. Marami pang sakay. Ayan, no. Dito kami nagsakay doon sa ano. Oo. Ayan, oh, sa Lucena. Oo. Doon sa ano. Ayan guys, bye-bye na, bye-bye.
Ano pre? Saka, saka.
Nandito na kami sa sa Alabang. Pasakay naman kami sa ano, papuntang Cavite. Ha? Ayan.
Ah, Batangas, Lipa, Lucena, Bicol.
Bili ka?
Ayan guys, nandito kami sa ano, Alabang.
Ano, laki ng building sa taas.
Ayan, ang lalaki ng building, oh.
Hindi na nga ako nagsalita eh. Siya na kaya ba maglalakad?
Ayan. Nagpaspas yon. Parang may tinatakbuhan na ano, police. Ayan guys. Nandito na kami sa Alabang.
Guys, kain tayo.
Ayan, kakain si Mila. Hindi niya natiis, nagugutom. <laughs>
Ako
Ah.
Ano na yan, para makabit tayo sa ano. Ikaw mo yan pagtawid na.
Sige. Tayo na ba? twelve. six na, wala na.
Lalakad na sila eh.
six na.
Hindi, ngayon pa nga lang maglalakad eh.
Ngayon lang pa.
Oo. Ayan o, ngayon o, naka-green.
Ayan na, oh. Oh. Yan na. Pag binangga tayo niyan, kasalanan na nila. Red. Ayan guys, dito kami sa Alabang.
Bye, Mountain. Para paglaba.
Ayan. Ayan, ang South Mall ng Alabang. Ano ito? Taas-taas.
Hindi nga ako nagsalita.
Ah, Criso, ano, Crimson Hotel. Ayan guys. Oh. Dami niyang sinabi, no?
Oo. Isang para ko lang naman. Kaya nga eh. Hindi, hindi naman ako nagreklamo. Ah, sila yan. Pwede na yan.
Ayan, tawid-tawid na kami.
Tignan mo ako, tignan mo, oh. Di ba huminto?
Oh, di ba? Di ba ka may ano yon? Parang meron siyang
Pwede naman doon, labas kung bus, umiikot doon, oh.
hmm, pina hinarurot.
Ang dire-diretso lang talaga siya. Gawin ko eh.
Shout out sa mga driver na ano, wala sa ayos. Magpakatino kayo guys. Yan. Naglakad tuloy kami ng mahabang mahaba. Mahabang mahaba na pasensya. <laughs> Ayan o. Dito kami sa Alabang. Yan. Naglakad kami ni Milamix sa mahabang mahabang pasensya guys. Oo. Ayan. Pauwi na po kami sa Cavite. Andito kami sa Alabang. Galing kami sa Quezon Province. Ayan.
Ayun, tignan mo, tignan mo. Huminto naman, di ba?
Oo, di ba? Dire-diretso siya eh.
Siya lang talaga ang ano eh. Siya lang ang sira ulo.
Sira ulo yung driver na yon. Dineretso kami sa malayo guys. Eh nakakapagtigil naman dito yung mga jeep oh. Kaya talagang siguro mainit ang ulo ng driver. Ah, ano?
Vlog mo sila ako sa tipid lang kanin.
Ano yan? Ayan, stop and shop. Quince tipid meal. ten pesos ulam, five pesos kanin. Oh,
Diba?
wala, mura na yun. Ayan, oh. Tipid na yun, ano?
Hmm.
Ayan, guys. Pagbalik, kakain kami doon. Eh, pagkakain kami doon, baka gagabihin po kami, malayo pa yung aming uwian. Mula dito sa Alabang. Marami sakay pa, guys. Gabi na po kami darating. Ayan, yung liwanag na yan, pagdating namin sa bahay, ano, madilim na. Ayan, guys. Ayan, the grill. Ayan, guys. Ano yan? The grills. Ayan, ayan si Milamix. Hindi ako maliligaw pagkasama ko si Milamix, guys. Kasi si Milamix ay gala. <laughs> Tumingin ka ulit, Milamix, gala. Magawa ka ng ano mo, alagad mong gala. Ayan. Ayan, guys. May mga ano pa po dito, damit-damit. Hindi, hindi magugutuman si Milamix, guys, kasi kumakain. Takot pumayat. Ayan, may mga damit dito. Oh. Ayan. Ayan.
Lawson. Lawson. Padis. Yan.
Tama, Mama Lea.
Ito yung ano, no, tambay natin.
Oo.
Kung si Mang Wino, galing tayo kay Mang Wino, no? Oh, yun. Tanda ko dito kasi dito paliko eh. Ayan, shout out kay Padre Damaso. Nalala ko si Padre Damaso.
Pogi po, bagong luto.
Nakatingin na naman si Milamix sa pagkain, guys. Gusto naman bumili. Kaya lang nagmamadali na umuwi. Yan, shout out kay Padre Damaso. Dito mo kami hinatid nung nakaraan.
Eh, Mama Lea.
Ha?
Tapos lang.
Ayan.
Paano ko lang cellphone ko, hindi na ako nakapag-vlog uwi.
<laughs>
Gago yung ano na yun, driver. Pwede naman huminto eh.
Kaya nga. Oo.
Nakita mo? Dami sinabi.
Ayan, dito kami hinatid ni Padre Damaso nung ano, pumunta kami sa kanila. Wow. Doon, oh. Yan, ang dami din damit dito, guys. Daming mga bilihin, mas ayan, oh. Ang gaganda. May mga sunglass. Ayan.
Saka ano?
Pipes. Huwag kang tatawid. Mabilis yan. Yan. Pwede nang tumawid. Sasakay na kami ng van papuntang Palapala tayo, no?
Hindi, trese.
Ay, trese pala, guys. trese. Sasakay kami ng trese. Sasapay, sasakay kami ng jeep. Tapos, tricycle pa. Mula dito, ano, tatlong sakay pa kami. Ayan, guys. Sasakay na kami. Diyan si Mila, si Milamix. Ayan. Anong oras na ba?
seven oh four.
seven oh four. Nandito na kami sa trese. Dalawang sakay pa kami. seven oh four, guys. Ah,
City na.
nandito na kami sa trese. Dalawang sakay pa kami. Bago kami makapunta sa bahay, ayan si Milamix, nagbibideo din. Ayan. Dito kami sa ano, sa Red Ribbon. Yan yung ano, palengke ng Trece Martires. Dalawang sakay pa kami, guys.
Ayan guys.
May music.
Palengke ng Trece Martires.
Ayan.
Nakakauwi pa yung lungsod ng
Ayan, tatawid kami guys dito, tatawid. Ayun o, papuntang Indang yan o, papuntang Indang. Papuntang Indang. Gantay kami ng pagtawid guys. Let's go!
Dami tao sa
Tawid-tawid. Yan, daming tao dito sa ano, sa Cavite guys. Dito kami bababa. Yan. Ayan, natingin na naman si Milamix sa mga pagkain guys. Ayan, oh, patingin-tingin. Pagtingin-tingin na lang. Ayan, kasi dalawang sakay pa kami. Oo, dalawang sakay kami, sakay. Yan, daming pagkain dito, oh.
Take one eighty.
Mister One Sisig. Ayan. Ang mani na masarap, mani. Ayan guys, mani. Patingin-tingin talaga si Milamix ng pagkain guys. Gugutom na naman. Yan, ang daming paninda dito. Yan. Malayo pa yung aming bahay. Dalawang ano pa, dalawang sakay. Ayan, oo. So guys, ayan, nag-aantay ng ano, ng order ni Milamix. Ayan, nag-order siya ng ano, ng pasalubong ni Milamix sa kanya. Ayan na guys si Milamix. <laughs> Bumili ng pasalubong. Mag-hello guys ka naman dyan. Ayan. Ang pasalubong kay Tix T V Vlog. Ayan guys. Ito yung kotse ni ano. <laughs> Kotse ni kotse ni Milamix.
Ito yung kotse ko, guys. Pasensya na. Sa aking kotse, tatlo gulong.
<laughs> Ang driver namin si Tix T V Vlog. Ayan. Ako hindi na ako bumili.
Eh, ano mo may dumat?
Ayan o.
Ako'y sasakay na din.
Aray.
Hindi na maka, ano,
Yeah. Sabi ko naman kay Danica, pasalubong na na ano.
ha?
<laughs> May ay ko pasalubong na na.
Dito yung bumili ng ulam.
Ay, hindi.